Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ay patungkol sa pinakamalungkot na lugar sa buong mundo, saan ito matatagpuan, trip-trip lang ba tumira dito, sino ang mga nanahanan, ano ang mga ginawa dito para makasurvive. Yan ang mga pag-uusapan natin. Ngunit bago tayo magpatuloy, baka pwede ako makahingi ng like, subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat. Simulan na natin. Ang Elliðaey ay matatagpuan sa labas ng kanayunan sa timog na baybayin ng Iceland, bahagi ng Vestmannaeyjar o Westman Islands. Ang islang ito ay may lawak na zero point four five square kilometer. Ang Elliðaey ay opisyal na nakalista bilang isang protektadong lugar ng pamahalaan ng Iceland. Nag-aalok ang ilang kumpanya ng tour na tumatakbo sa Vestmannaeyjar Peninsula ng mga day trip sa Elliðaey. Kung tungkol sa pangalang pinakamalungkot na bahay sa mundo, ito ay hindi isang bahay. Sa katunayan, isa itong lodge na maraming kama. Sa nakalipas na dalawang taon, inimbitahan nila si Ryan Trahan, isang sikat na YouTuber dito sa isla para magstay ng magdamag. Kinakailangan isulat ang pangalan mo at kung pang-ilan ka ng tao na nakapunta dito.
So I'm the eleven thousand two hundred sixty, eleven thousand two hundred sixty-fifth person to Yeah. step foot in this house.
Ang mga archive ng pahayagan mula nineteen seventy-three ay nagbigay ng higit pang mga detalye. Sa taong iyon, iniulat ng Arizona Republic na ang mga puffin, gannet, petrel, at razorbill ay kabilang sa maraming ibon na naninirahan sa Westman Islands, Vestmannaeyjar. Ang Elliðaey ay inilarawan bilang isang mabatong pulo na may pinakamalaking kolonya ng gannet sa Iceland na may tinatayang fifteen thousand na mga ibon. Ganito sila manghuli ng ibon na puffin at ang una mong mahuhuli rito ay hahalikan mo at bibitawan mo.
The cliff and just, it's just reaction. Hey!
Woohoo! Nice! How'd that feel?
Very good. The first one you catch each year, you have to kiss it and release it. Hey!
Nice job! Is it a good kiss?
No.
Kung titingnan kasi natin, tila nag-iisang bahay lang ito sa isla. At ang isla ay malayo sa mainland kaya naman kumalat ang iba't ibang teorya tungkol sa misteryosong bahay na ito. May mga naniniwala na ito ay pugad ng isang kulto, may mga nagsabi rin na ito raw ay ipinagawa ng isang bilyonaryo bilang safe house. Kung saan dito siya magtatago kung magkakaroon ng zombie apocalypse. Lumutang din ang kwento na isa itong secret facility ng gobyerno. Bilang paghahanda sa isang nuclear war, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng misteryosong The Loneliest House in the World? Kung may nakakatakot man, ito'y ang paraan para marating ito, pahirapan kasi ang pagpunta sa isla. Walang ginawang daungan kaya habang hinahampas ng alon ang bangka, ay kailangan mong tumalon sa madulas na pampang at mula dito gamit ang lubid ay aakyatin nila ang madulas at matarik na bangin.
Kahit nga daw naka-life vest ka kung mahuhulog ka sa dagat habang winter. Meron ka lamang isang oras para mabuhay dahil hatid ng nagyayelong tubig ay kamatayan. Sa gitna ng isla ay mararating mo na ang pinakamalungkot na bahay sa mundo. Ang totoo, ginawa pala ang loneliest house para sa isang napakapraktikal na kadahilanan. Isa itong lodge na pagmamayari ng ng Elliðaey Hunting Association. Una silang nagtayo ng bahay dito noong nineteen fifties pa. Walang permanenteng nakatira dito. Ang purpose lang nito ay para maging pansamantalang tuluyan ng mga hunters na nanghuhuli ng mga ibon. Sa loob ng bahay ay may komportableng sala, mga higa na kayang mag-accommodate ng tatlumpu katao. Merong kitchen na may refrigerator at stove. Walang kuryente dito kaya lahat ay gas power, walang supply ng tubig dito pero may running water pa din sila galing sa inipong tubig ulan. May pantry kung saan nakastock ang mga pagkain. May C R at may workshop pa na may iba't ibang mga gamit pang maintain ng bahay. Pwedeng rin mag-ihaw-ihaw gaya ng puffin sa labas, at mag-enjoy sa napakagandang view ng isla.
Taste.
Puffin meat, first taste, let's go. Wow, it's juicy, rich flavor.
Yeah.
It's not like chicken at all.
No.
It's like, I would say like a mixture between beef and deer, but like not even. It's It's unique.
Quite unique.
It, it
Hindi daw naging madali ang pagpapatayo nila ng bahay na ito. Dahil bawat kahoy pako lahat ng construction materials ay mano-mano nilang dinala paakyat sa madulas at matarik na bangin. Bukod sa bahay na ito sa gitna ay may isa pang bahay sa isla. Sa totoo lang ito yung original na The Loneliest House, ito ang unang ginawa dito sa isla. Naging tahanan daw ito noon ng mga scientists na pinag-aralan ang mga ibong puffin. Pero alam nyo ba ang islang ito ay dati palang farm? Ayon sa Iceland Adventure Guide noong seventeen oh two ay may nasa seventeen katao ang naninirahan dito. Nag-aalaga sila ng mga tupa at minsan naman ay mga baka. Sa ngayon ay nananatiling nakatayo ang loneliest house ng Elliðaey. Bukas ito sa mga turista na gustong maranasan kung paano nga ba manirahan sa isang lonely house.